Taas, oh. Ooh! Sobrang lakas ng hangin sa taas, oh.
Oo nga.
Oh.
Wala na, hanginin na yan.
Wow!
<laughs> Oo.
Ano? Parang ibon yung ano, gumaganon. Oo. Best record!
Oh, ayan, oh, mataas na yan. Kaso nga lang, baka maubos yung ano natin. Yung... Ah! Huwag ka dyan sa ilalim! Huwag ka dyan! Huwag ka dyan! Mawawala na hangin dyan eh!
Yan. Ang taas ah! Ah! Ang layo na! Ah, yan.
Ay, walang hangin!
Karaya, tingnan mo si Papa! Papa, ano ng saranggola? Ayan na!
Two, three, go!
Ayan!
Ah, dito ulit tayo.
Woo! Paulan na, oh.
Ayun yung ulan, oh. Ang galing na, Chaya.
Wala si Kuya Chik-Chik, ah. Tulog, eh.
Ha?
Tulog si Kuya Chik-Chik.
Tuwing pumupunta ako dito eh, malakas yung hangin.
Oo. Mag-isa ka lang?
Tuwing ano po, kukuha po ako upo. Ay! Ay! Ah, safe! Ay, sayang. Uy! Ayun na! Go! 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 Yay! Yay! Ay, kaya mo yan! Ay, wala na.
Lapit ka rito!
Ah, nababaluktot na!
Hala!
Toki! Toki!
Ah, ayun na yung ulan, no? Ah, tara na, uwi na tayo.
Ano mo naman ako? Tara na, uwi na tayo. Ayan na.